Nag-crave nga ako bigla sa sinigang at dahil ayoko ng baboy ay magsisinigang na manok tayo. Let's go! At ang una ko ang gagawin din sa ating manok ay isasangkutsa ko muna. At sabay ating pakakatihin na ayan, ang sarap nire. At pagkatapos ay i-go golden brown natin ang kauntian aning ating munting manok. At syempre, sinabay ko na nga din pala dito yung ating sibuyas. At nilagyan ko na nga rin pala rin ng kaunti ang tubig. At konti nga lang pala ang aking nilagay din eh. Kasi nga, konti lang naman yung aking lulutuin. Ano daw? <laughs> Tapos, isinabay ko na din yung aking ginayat-gayat na kamatis. At iintayin na nga lang pala natin aring kumulo para maisunod na yung mga ibang ingredient. At ayan nga, dahil kumulo na siya, ay nilagyan ko na nga pala ng paminta. Dalawang balot na pamintang tigpipiso ang nilagay ko din eh. At una ko nga pala din ang inilagay na gulay ay aring okra dahil medyo matagal aring lumambot. Hindi ko baga alam kung ang tama ang pagkasunod-sunod na rin dahil inilagay ko na nga rin pala aring ating seasoning na sampalok na pampaasim din sa ating sinigang. At tayo ay kanya-kanyang trip laang ha. At ari nga, isinunod ko na aring ating pampalasa din itong larang mahabang medyo maanghang ng kauntian. At dahil wala akong nabiling talbos ng kangkong ay ari ang ating ilalagay. Ito yung meron tayo ay pechay. Ayos na ari, gulay din naman ari eh. At ayan nga, sa wakas ng panahon, naluto na din ang ating sinigang na manok. Arat at tayo ay kakain na. Yanong inam na rin, anong sarap. Ay ganari ako magsinigang eh, hayaan nyo na, kanya-kanya na lang ang trip. Basta yan ay naluto ng sinigang, kahit yan ay hindi tama ang sunod-sunod ng ingredient. Basta lasang sinigang ay ayos na ari. Tara, tayo kakain na!